Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po niyo lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lang po, lamang po nakatuklas o nakadiscover na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at sa lahat na panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang ang aking bilin, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagay po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik at tiktik at umapaw na pagmamahal. Ang isi-share, ibabahagi ko po sa inyo ay yung napakabisa pong bago kayo manggamot, ito po ay uusalin nyo, pambakod sa krus ng Sator Coronados. Ito po ay napakabisa po kung ikukuan nyo po. Sana po palagi po nyong isaulo pag bago po kayo magdasal, ito po munang unahan nyo po. Napakabisa po itong pambakod po. I-share ko na po sa inyong lahat, ibinabahagi ko na po para di na po kayo makuan. Ito po yung una po nyong, pag nag-cross po kayo, sa noo po, Crux Sancti Pater Benedicti, mihi certa salus. At sa pusod po, Pusod, Crux Exuim Semper Adoro. Tapos sa kaliwang balikat po, Crux Domini Mecum Filius Spiritus Sanctus. At sa kanang balikat po, Crux Mihi Refugium. Dapat sa ulo po nyo ito, napakabisa po ito na bago po kayo mag-umpisang magdasal ng Ama Namin. Ito muna mo yung uusalin nyo po bago po magdasal. Ito po ay pambakod na agad po sa panggamutan para hindi na po kayo masusupil ng mga sino man. Dito nyo lamang po malalaman po itong binabahagi ko sa inyo na pambakod ng Sator Coronados na aking ginagamit po ito sa bago ako manggamot. Ipagkakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo. Yung mga baguhan po, nag-aaral po ng spiritual, ito po yung gagamitin nyo na po. Pambakod po. Hindi ko na iuna-una po ito noon kasi lahat po ng kinukuhan ko po sa libreta ko po ay yung inuuna ko po yung kwan. I-share ko po sa inyo lahat to. Dapat po ito ay isaulo po nyo at isulat po sa libreta nyo para hindi kayo maka, ano po, napakabisa po ito na aking ginagamit po. Pambakod sa krus ng Sator Coronados. Ito ay ginagamit ko bago po manggamot. Kaya bago po kayo magdasal, may bakod na po kayo kaagad. Yan po, sa noo po, Crux Sancti Patri Benedicti mihi Certa Salus. Sa pusod, Crux Exuim Semper Adoro. Tapos sa kaliwang balikat po, Crux Domini Mecum Filius Spiritus Sanctus. Sa kanang balikat, Crux Mihi Refugium. Yan po ang Sator Coronados po. Napakabisa po ito. Pasensya na po kayo kasi mahangin po, mahangin po. Mag-antanda po ng ganitong paraan, umusal ng mga orasyon ng krus sa bawat parte ng katawan ng mag-antanda. Ito po ay napakabisa po, kaya pakaingatan po ito at i-share nyo po sa iba para malaman po nila na may ganito pong pambakod po kaagad. Yan po. Sana po nagustuhan po nyo aking video at subscribe po kayo at nag-share. At mag-subscribe, mag-shoutout po ako. Shout out po kay Ninita Portaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo, Kabayan, Junix Bin Ladin.
Hangin kasi, mahangin, grabe. Oh. Mahangin po. Sobrang hangin dito ngayon. Yan po. Sana po nagustuhan po yung video ko. Sa shout out na ako sa kon kasi mahangin. Pasensya na po na kayo. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po. Mahangin kasi, mahangin. Grabe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.